Hello guys, gagawa tayo ng rice wine o binuburan o binudburan sa Pangasinan. Magsaing lang kayo ng 3 takal na bigas. Yan. Saingin lang natin, tamang saing lang. Yan, pagkaluto na, ilalagay natin siya sa palanggana. Yan. Tapos haluin natin ng konti para maghiwa-hiwalay. Hindi kailangan masyadong dikit-dikit guys. Yan. Tingnan nyo yung pagkakasaing, maganda. Tapos kukuskusin na natin yung yeast o bubor sa Pangasinan, bubor kung tawagin. Yan. Kukuskusin lang natin yan guys ng kukuskusin hanggang sa maubos. Tapos pipinuhin pa natin yan ng kutsara para durog na durog talaga siya at walang bukol-bukol. Ayan. Ganyan ang gawin ninyo. Pagka okay na guys, ay pwede na natin ano yan, ilagay doon sa kanin. So ayan, magtakal muna kayo ng ano, ng kanin. Walong cup na bigas. Ah, kanin pala, sorry. 8 cup, isang bubor o yeast. Kung wala kayong cup na tulad ng ginagamit ko, pwede naman sa baso o kaya yung tasa na maliit, pwede na yon. So ayan, medyo kinapos ng konti pero pwede na yan guys. So ayan, pag-iwahiwalay nyo lang ng konti, tapos ibalik sa planggana at ibudbud na yung binuburan o binubor o bubor. <laughs> Yan yung bubor o yes. Ihalo nyo na siya. Okay, tapos halu-haluin ninyo para magmix yung kanin at yes o bubor. Haluin nyo lang ng haluin guys hanggang sa masatisfied kayo na naghalo na talaga. Yan, okay na. Ilalagay na natin siya sa plastic container. Pwede naman sa ano, sa rice cooker, tapos babalutin naman eh. Basta hindi siya sisingaw. Yan, Tupperware pwede. Yung basta kasya.
So ayan, huwag yung masyado ano ang tawag dito, yung sisiksikin o ididiin. Yung tamang lagay lang. Pagkatapos, sisilyuhan ninyo, lagyan nyo ng plastic. Pwede namang hindi, basta hindi lang sisingaw. Sa akin, nilagyan ko para sure ball na hindi siya sisingaw. Yan, lagyan ko pa ng goma yan. Okay. Tapos, lalagyan natin siya ng tela. Pwede rin tuwalya, damit na pwede nyong ipangbalot. Yan. Kasi kailangan guys, ano siya, warm. Hindi siya kailangan malamigan. Kailangan mainit-init yung paglalagyan mo. Yan. Tapos, ayan, ilagay mo na kung saan mo pwedeng ilagay. Sa ilalim ng aparador, ilalim ng bahala, kung saan mo pwede ilagay. Yan. After 3 days, i-check na natin kung mabango na. Dapat kung anong oras mo ginawa, yun din ang oras mo i-check. After 3 days. Yun nga guys, naamoy ko na yung amoy niya. Talagang mabango. Check na natin ha. Okay. Yun, bango talaga. So ayan, bango guys. Yan. Yan, nakikita ninyo yung ano, yung katas niya. Yan yung rice wine. Yan. Tapos tatakpan natin ulit kasi ilalagay natin sa refrigerator. Mas masarap kasi pagka malamig-lamig siya na kakainin mo. So ayan. Bali, kinabukasan pa natin siya kakainin o titikman. Kasi kailangan pa natin siyang palamigin. So ayan, kinabukasan ito na. Bubuksan na natin at titikman. Yan yung ano niya, rice wine, kakatas. Yan, sarap niyan.
So ayan, titikman na natin. Grabe guys, ang sarap. Napakasarap. Uubusin ko talaga to. Hindi na abutin ng 2 araw to, ubos to. Ang sarap talaga guys, promise, ang sarap niya. So yun lang guys, thank you.